Guys, kumusta kayo dyan? Good morning, guys. Kumusta naman ang mga araw nyo, guys? Ako ito, may bagong panganak tayo. Ito, nagpapatulog ng bata. Ilagay ko siya sa duyan para mahimbing yung tulog niya, guys. Ganito yung makalumang paraan ng pagpapatulog. Mula noon hanggang ngayon, ito pa rin. Ito pa rin ang mas effective na pampatulog sa mga bata. Masarap ang tulog nila pag nilalagay sa ganito. Tapos, para safe yung anak natin sa mga lamok, dahil uso ngayon ang dengue, ito guys, oh. Nilagyan ko siya ng kulambo. Nipitan ko lang siya dito. Tali na kabilang tali. Tapos, sa kabila din, lagyan ko din siya ng ipit, to. Tapos, nilagay ko siya dito. Ito na. Ito na guys. Dahil may garter naman kasi siya guys, oh. Ginanyan ko lang siya. Okay na guys. Hindi na yung tulog ng baby namin. Ito. Masarap yung tulog niya. Ito yung tali pag nandun ako sa malayo. Inano ko lang muna. Kasi nandito naman na ako sa kwarto. Malapit, kaya hindi ko na muna tinanggal. Tinali ko na lang din para hindi magulo. Yun. Dito kasi siya sa kwarto para kung dito lang malapit sa kama. Kasi kung in case man maputol kasi yung tali guys, oh. Ano lang to? Yung straw. Hindi pa naman siya masyadong mabigat kaya straw lang muna. Dito lang muna namin malapit sa kama. Kasi in case maputol, hindi, hindi siya ma anuhan, hindi maapektuhan yung ano niya, likod. Yun. Yun guys, ganyan lang gawin nyo guys para maka, ano kayo, makapagpahinga kayo. Mga nanay dyan na gusto maka-relax, ganito gawin nyo, mahimbing yung tulog ng baby nyo. Ito lang oh. Hindi yan iyak ng iyak, mahimbing yung tulog niyan. Tapos din, bago daw nyo ilagay